Ngayong araw ay day off ko na naman, kaw kababali, at maaga na naman tayong tinanghali. Nakalipat na nga pala tayo dito sa room nila Maring Arlene. Maghahakot nga pala ako ng iba kong gamit doon sa dorm namin. Mga importanteng gamit nga lang pala yung hahakutin ko doon sa dorm at yung ibang hindi ko magagamit dito sa bahay ay iiwanan ko na lang doon. Pag nakaluwag-luwag nga din tayo ay ipapabagahe na natin yon. Dito nga ako nagpark ngayon kasi sarado yung daan papunta doon sa bahay. Pagdating ko nga ng dorm ko kababali, nag-impake at naghakot na nga rin ako. Dalawang bag nga pala yung dala ko dito. Yung mga kinuha ko nga palang gamit ngayon ay yung mga gagamitin ko sa pang-araw-araw kagaya ng pantrabaho. Isinama ko na nga din pala tong mga gamit ko na pang-exercise ko kaw kababali. Para kapag ka hindi na masyadong malamig kaw kababali, meron akong gagamitin. Sa ngayon kasi itindi ng lamig dito sa Taiwan kaya ang hirap kumilos-kilos mag-exercise. Pagkatapos ko ang makuha yung iba kong gamit ay bumaba na din ako. Nang may kamada ko nga yung mga gamit ko kababali ay nagbiyahe na ako ulit pauwi ng bahay. Pagka-uwi ko nga ng bahay ay kumuha muna ako nitong itlog kaw kababali at dalawang piraso nga yung ilalaga ko para sa almusal ko. Tubig lang kasi yung ininom ko kaninang umaga bago ako umalis at pumunta ng dorm. Habang naglalaga nga ako ng itlog na almusalin ko kaw kababali ay inayos ko muna itong ibang mga gamit na inuwi ko dito sa bahay. Dinala ko na nga rin pala tong wine no nabili ko nung sumama ko kila Maring Arlene at kay Leonie dun sa Costco. Hindi ko pa nga to nababawasan buhat nung nabili namin, nasa tatlong buwan na yata yung nakalipas. Sa pagkakalkal ko nga dito ng mga gamit na naiwan nila Maring Arlene ay mayroon akong nakitang gold dito. Nakalagay nga pala dyan sa card ay eighteen K, tinranslate ko pa yan para malaman ko. At meron pa nga yung kasamang kwintas na ginto rin kaw kababali. At tinanong ko nga si Maring Arlene kung legit ba na ginto tong mga nakita ko sa mga naiwang gamit nila.
Para maibigay ko kay ate niya at maitabi. Kaya lang ang sabi naman ni Maring Arlene ay peke daw yun, kaya nagpatuloy na lang ako ulit sa pag-aayos ng mga gamit na inuwi ko dito sa bahay. Pagkatapos kong ayusin yung mga gamit na inuwi ko dito ay kumain na rin ako. Yun lang. Lako, salamat!